So ito yung motor na dinala sa atin para i-testing kung anong tunog. Pakinggan nyo mga boss tong tunog na to ah. Ito yung tunog niya. Ito na. Start. So, overall talaga to. Biyak ang makina nito mga boss. Wala tayong magagawa kundi tingnan yung loob kung ano yung mga palitin na. Alright, tara. Simulan na natin to. So ayun na nga, tapos na natin siya i-overhaul. Nagawa na natin tong motor na to, napalitan na yung mga dapat palitan. Kaya ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung ano na yung kinalabasan nung ginawa natin tong NMAX na ito. Iti-testing na natin siya kung maingay pa rin ba o tahimik na. Ito, paandarin na natin. Push button. Yun o. Okay na. Kukunin na lang ng may-ari. Alright. Nung dinala sa akin tong NMAX na ito, ang unang sira nito, kusang nagpo-push button. Kaya ito yung unang nasira sa kanya nung dinala sa akin itong NMAX na to. Nasira to, starter relay, nag-push button. Tapos nadama yun, ito yung starter motor to. Ayan, sira na yan. Sunog na yan, oh. Sunog na. Ayan, oh. Nung naayos na natin yung starter motor niya, ayan, pinalitan na natin ng bago. Ganito naman yung nangyari mga boss. Ito naman yung tunog, pakinggan nyo ah. Ito. Ayan, ganyan yung tunog. Kaya babaklasin na natin to isa-isa. Tara, samahan nyo kami mga guys. Baklasin na natin to isa-isa. Itong makina to, paghiwalay na natin, biyakin na natin. Alright!
Patay mo nga muna yung ano, speaker. Baka makopyright tayo dyan eh. So, ayan yung ating lilinisin ng ating bagong degreaser, no? Ayan, no? Lilinisin natin yan ng bago nating degreaser ngayon, yung DIY na degreaser natin. Ayan yung kulay nyo. Ito yung overhaul natin na NMAX. May tama yung kanyang piston. Medyo maingay lang dito kasi nasa gilid ako ng kalsada. Ayan, no? Daming dumaraan. Pero ito na nga. Yan. Tingnan natin yung after nyan. After malinisan. Mamaya papakita ko sa inyo mga guys. Ayan, no? Kita nyo ba yan? Saka yung kulay na yan, puputi yan. Ito nga, nalinis na to eh. Kaya nga lang medyo madilim na ngayon, di na ganong kita. Okay, alright. Nakita nyo naman yung kulay, oh. Yung kulay ba, ayan, oh. Ito yung before, di ba? Yung ano, kanina bago, ito yung after, oh. Ayan, oh. Alright, bukas yan, makikita nyo pag maliwanag na yung araw. Ito, ginagawa pa lang nila. Alright, let's go. Sobrang puti na nung makina nito ah. Natanggal sa degreaser, sobra-sobra na. Parang minekos-mekos lang to ni Ralph, oh. Ayan oh, minekos-mekos lang. Sobrang puti. Alright mga guys, tara. Ayan oh. Napakadumi na. Ayan oh guys, so ang kapal ng dumi oh. Yan, kasama na yan sa lilinisan ngayon dito sa ating in-overhaul na NMAX. Alright. Ayan oh. Ang linis na nung makina oh. Ayan oh. Nakita niyo naman yung before. Ito yung before oh. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Ganyan yung kaitim lahat. Ayan, ito na siya. Parang bago na ulit. Alright, alright. Ito naman yung next. Itong ano, body, saka yung chassis. Yung sira.
Isa lang, yung isa wala.
Tahimik yung isa.
Oh.
Yung isa.
Tama yung bearing.
Ingay.
Yung sa ano?
Ito, kapay mo. Kapay mo muna. Tandaan. Kung may lubak, wala. Sa taas.
Shock na M3.
Taas.
Lahat?
Meron.
Try mo kay ate yan, baka meron.
Dapat siya sa plane na siya papunta doon sa dulo. Kasi yun siya, tatatagal.
So ito na mga guys, yung mga in-order natin na pyesa. Ito, mga original parts galing sa kasa, kagaya nito. Ito yung kanyang block. Ayan oh. Napaka-solid nito mga guys. Original parts yung in-order namin. Ayaw namin magkabit ng mga class A, class B o kung ano-ano mang brand pa yan na lumalabas. Kapag ka nag-overhaul kami o kaya top overhaul, ito talaga yung kinakabit namin, mga original parts na genuine parts ng Yamaha. Ayan oh. Napaka-solid nito. Kung gaano niya katagal na gamit, alagaan niya lang ulit sa langis, alagaan niya sa change oil, sa PMS. Tatagal tong motor niya mga boss, tatagal tong pyesa na to. Ayan oh. Ayaw natin magkabit ng mga local, kaya puro original kagaya nito. Itong kanyang piston, ayan oh, buksan natin, gamit tayo ng gunting. Ayan, para makita nyo. Ayan oh, napaka solid kapag ka mga original parts, genuine parts galing sa Yamaha, galing sa kasa. Ayan. Ito yung piston ring niya oh. Ayan, piston ring mga guys. Okay. Ito na yung ikakabit nating pyesa sa ino-overhaul nating NMAX. Ito yung mga ano niya sa wirings. Pinabalutan ko itong ECU, nakalimutan ko na tanggalin. Ayan, pero pinabalutan ko na lang. Binalutan na ni Ralph yung mga hindi dapat mabasa ng tubig para pag pinressure water, tumalsik yung mga dumi-dumi niya, hindi matamaan ng tubig yung mga hindi kailangan mabasa. Ito, nakita nyo naman yung panggilid niya, ayun, napakalinis na mga boss. Ayan oh. Kumikintab-kintab na oh, di ba? Ayan yung after nung magamitan natin ng degreaser, natanggal yung mga dumi, kagaya niya no. Kumapit na talaga yan, 4 na taon ba naman eh. Ayan oh, pero medyo nabawasan na siya, ganyan na naging kinalabasan. Alright! So eto na mga guys, ayan oh. Kinakabit na siya sa motor, nalinisan na rin yung chassis kung napansin nyo, ayan oh. Nalinisan na rin yan oh. O, di ba kanina puro dumi yan. Linis na yan. O, ayan na yung motor oh. Ayan na yung motor ng NMAX. Alright, ayan oh. Binubuo na. Let's bolt in! So ito na mga guys yung ano, ginagawa nating NMAX, in-overhaul natin. So lagay muna natin yan dyan. Iti-testing na natin siya kung maingay pa rin ba o tahimik na. Ito, paandarin na natin. Push button. Ano, birit natin.
So, okay na siya mga guys. Nawala na yung ingay ng makina. Hindi na kagaya nung dinala sa atin. Unang issue talaga nito, eto, yung starter motor niya. Ang nangyari, nabasa, nakataob daw kasi to, nakaganyan, pagbukas ko, pinasukan ng tubig yung lagayan niya, yung plastic nito. Kaya nung dinala niya sa akin, nag-automatic push button daw, kahit ibaba niya yung side stand, ayan, namatay yung makina, di ba? Dapat ganyan. Pero yung nangyari sa kanya, kahit nakababa yung side stand, nagpo-push button. So ito nga, pagbukas ko, sira ito. And then ito, bago na rin to, pinalitan na rin natin. Kasi nasunog na yung starter motor niya sa loob, kaka-start, nababad ng nababad. Ngayon naman, nung umandar na yung makina, nakarinig naman tayo ng kakaibang tunog, kaya biniyak to, in-overhaul. Ngayon, okay na siya. Ayan, paandar natin ulit. Tahimik na. Okay, alright mga guys. Ikakabit na lang yung mga pairings nito, tapos okay na. Let's go! Ayun, no? Maandar na yan. Patayin muna natin. Hindi sa kamay mukha ko. Papasok.